Gusto mong maging kamukha?
Andrew E.
Ay! Andrew E. Idol na idol mo. Pinoy rapper pa yun. Ano yung mga kanta ni Andrew E. na sikat na sikat? Humanap ka ng pangit. Oy, sige, sige, sige. O, ganito, sir. <laughs> Ganito, sir, para tumalab ang ating mahika, tatakpan po namin kayo ng aming mahiwagang kumot. Oy! Malakas pa to kanina. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Ay, baka maniwala kayo. <laughs> Okay, so ganito na. Sabay-sabay tayo. Abracadabra! Kayo din, sumabay kayo. Abracadabra! Abracazo! Mukha! Magbago ka! Ting! Hindi naman nagpagod. Andrew E. Andrew E, hindi Kuya Will. Naging si Kuya Will. <laughs> Hindi, sir. Ganito, talikod ka, sir. Ooperahan ka namin. Dali ah. Okay, so medyo nahirapan po kami sa pag-opera dito. Oo. Chill lang kayo, chill lang kayo. So 10 karayom po bali lahat sa kanyang mukha. Pero okay naman po, tumalab naman po yung ating taker at 10 tamtak sa kanyang pagmumukha. So ready na ba kayo? Okay, so ang ating tinawag ngayong hapon na to, ang ating Pinoy rapper, the legendary. Oo. So syempre, wala pa, aksyon ka na agad, pambihira. Oo. So syempre, Andrew ito ha, lalapatan natin ng music yan. Here we go!
Bagong Pilipinas!
Bagong mukha! May prinsipyo at isang salita!
Kaibigan nyo!
Kaibigan nyo!
Kaibigan ko! Tara, please welcome Mr.
Bagong mukha!
May prinsipyo ang isang salita! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Bagong Pilipinas! Bagong mukha! May prinsipyo ang isang salita! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Okay na kuya, napapagod ako.
Yeah! Grabe!
Ano?
Nag-i-enjoy ako, bakla! Teka na yung ilong ko. Bakit ganon?
Bakit?
Tabingi yung nguso ko.
Teka lang eh. Itong doktor na to eh, tabingi yung ano eh.
Pambihira to, palpak tong dalawang to eh. Saglit lang. Galit kayo ha?
Ano?
Oy ano? Videohan nyo na. Oy kayo, manood kayong ayos ha.
Teka lang, teka lang.
Aray ko!
Ano na?
Yeah. Oy!
Okay! Oh, mag-hi ka naman sa kanilang lahat.
Ay, hello sa inyo dyan! Grabe, gustong gusto ko to! I love it! <laughs> Grabe, gustong gusto ko to! Oy! Pinapangarap ko to matagal na! <laughs> O sige, videohan nyo! Videohan nyo! Pampatulog ko yan!
<laughs> Okay. Oh, wala pa tayong mga kamay, palakpakan nyo naman. Yes. Okay. Oh, sir, sino yung mga kasama mo?
Ayan mga yan, tawa ng tawa. Ayan, yung mga yan, mga yan, ayan. Sige, tawanan nyo pa ako. Sige. <laughs>
Okay. Sir, ilang taon ka na?
31.
31. Sir, ganito ano, sa edad mo na yan, ano namang yung sports ang kaya mong gawin?
Madami eh.
Oh, sige, isa lang sir. Sample tayo. Basketball. Paano mag-dribble?
Ganun rin. Aja, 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 aja.
Palakpakan niya! Ang bihira, lupit.
Grabe, nakakapagod pala to.
Ano sir? Ano pakiramdam ng isang puppet?
Grabe.
Ano?
Ang baho.
Baho ba?
Amoy patay na daga, grabe baho nito. Pero gustong gusto ko yung amoy, grabe.
Oo. Parang umaamoy ka ng ano?
Ng patis. <laughs> Ang hirap, mahuhulasan ako nito eh.
Ano, sige, tumawa lang kayo.
O sige na, ganito na lang, sir. Tatawag tayo ng makakasama mo, lalaki. Ato,
Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan. Halika dito, dali, hindi ka makakatakas. Halika.
Ayan. Sino, sino? Ayan, ay, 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 ay,
Ayan, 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 ayan. Ayan.
Ay, wala, tumalikod eh. Ah, ayaw, ayaw. Sige, ito na lang. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Pahawak na lang yung camera.
Dali ko na lang, dali.
Oo, yes. Oh, wala pa tayong mga kamay. Palakpakan niyo naman. Yes.
Kung wala pa kayo, ang hirap na ginagawa ko. Buti na lang nakainom ako.
<laughs> Okay, sir, ano mo to? Ah, pinsan, oh,
Pinsan ko yan, o di ba magkamukha kami? Huwag ka kukontra. Di ba magkamukha kami? Huwag ka kumontra. Ikaw ha. <laughs>
Okay, sir, dahil magpinsan kayo, ano, may gagawin tayo.
Ay, oo.
Tumingin ka sa pinsan mo.
Pinsan.
Ayan, pinsan mo.
Ikaw pala yan. Ang tangkad mo na ah.
<laughs> Ah, may gagawin po tayo. Ayan, sir. Tingin ka sa kanya, tingin ka sa kanya. Hindi ka dito, likod mo, parang kang bulati. Ako mapapagod sa'yo eh. <laughs> Ah, sir, tingin ka sa kanya, tingin ka sa kanya.